Iyo Ako Palagi. Guys, may awit akong gusto ngayon, yung kay T J Monterde na Palagi. At ang sabi nung lyrics ng kanta, hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sayo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako palagi. Napakasarap ng awit, lalo tigit sa mga mag-asawa, sapagkat sinasaad nito yung piniling pagmamahal na forever. Naniniwala ka ba sa forever? Lumapit kay Jesus sa mga Pariseo at sinubukan siya sa tanong na kung legal bang hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawang babae. At ang sagot ni Jesus ay, sa pasimula pa, ang layon ng Diyos sa mag-asawang lalaki at babae ay panghabang buhay. Kaya sabi niya, hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Si Pope Francis naglabas nung Amoris Laetitia, katuruan para sa mga mag-asawa, sa pamilya. At ang sabi niya, ang kagalakan ng pamilya ay kagalakan ng simbahan. At hinarap niya ang mga complexities ng pagsasama at kasal ngayon. Yung mga naghihiwalay, yung mga nakakuha ng diborsyo, yung mga nagpakasal muli sa sibil, o sa konteksto ng Pilipinas, yung nagpa-annul, o yung hindi nakakuha ng annulment, o yung nagsasama na dalawang kasarian. Kalimitan ang naririnig nating sagot ng simbahan ay they are living in sin. Na parang sila ay etsepuera na. Walang lugar ang simbahan sa kanila. Pero hindi binago ni Pope Francis ang katuruan sa kabanalan ng kasal. At ito'y indissoluble, panghabang buhay. Subalit ang sabi niya, lalo tigit sa aming mga pastor, mga kaparian, na pangalagaan ang mga taong nasa irregular na katayuan ng pagsasama, yung mga hiwalay, diborsyado, o same-sex, na imbis sila'y itulak, ay pagnilayang kasama nila ang kanilang sitwasyon ngayon, na maramdaman nila naroon yung yakap at pagmamahal ng Diyos at ng simbahan. Manalangin tayo. Lord, marami kaming pinagdaraanan sa buhay ng pagsasama, ng kasal at pamilya. Tulungan mo kaming makita at gampanan ang kalooban na ayon sa kagustuhan mo. Amen. Paki-like, paki-share, paki-follow ang ating YouTube, TikTok at Facebook account. At lagi niyong tatandaan, ang lahat ay biyaya ng Diyos. Pagpalain kayo ng Panginoon.